May paparating na bagyo sa Luzon, at ito ay tatawaging Uwan. May taglay ang bagyo, na umaabot lagpas 100 km per hour. Matapos manalasa ang bagyong Tino sa Cebu, nitong nakaraang linggo, na kung saan ay umabot sa halos 200 ang namatay, heto't may paparating naman na bagyo sa isla ng Luzon. Nitong nakaraang mga araw, ay pumunta sa Davao ang mga utusan ni Marcos, na inutusan niya, kabilang na ang mga miyembro ng ICI, at ang alkalde ng Baguio, na si Benjamin Magalong. Nangulelat sila sa kanilang investigasyon, at nakunan pa nga ito ng video, na nag-walk out sa isang tagpong nakikipag-usap ito sa isang residente ng Davao, na ang sinasabi ay, na real talk di umano si Magalong ng isang Dabawenyo. Nakakapagtaka, na matapos mag-imbestiga ang mga alagad ni Marcos sa Davao, ay agad ibinalita na magkakaroon ng bagyo, at isa pa itong super typhoon. Hindi kaya ito ay paraan ng Diyos, na pagpapakita na hindi nito nagustuhan ang ginagawa ng kasalukuyang gobyerno, na puros pamumulitika at panggigipit dahil halata naman, nakafocus lang sila kung paano sirain ang mga Duterte, at hindi talaga nila priority ang kapakanan ng bayan. Maliwanag na kada imbestiga nila sa Davao, ay agad-agad may baha o may bagyo sa Luzon. Hindi ba ito napapansin ni Marcos at ng kanyang mga alagad, na kahit ang langit ay hindi sumasang-ayon sa kanilang persekusyon sa mga kalaban sa politika? Ito ay inhustisya doon sa mga biktima ng baha at bagyo, na may mga buhay na nawala, dahil sa mga palpak na flood control project.